Ay, nasakay ka dun, oh.
Today is August 10 and lumabas nga kami ni Sisi para pagupitan itong dalawang bata. Malapit na nga ang pasok ni Agi sa school kaya magpapagupit na siya ng hair. Dito nga kami sa may Festival Mall Alabang nagpunta. Sabi ko nga kay Sisi, kaming dalawa na lang ang lumabas para pagupitan yung mga bata kasi wala pang rest day yung hubby niya. Feeling ko kayang-kaya naman namin sila i-handle kasi behave naman sa akin itong mga batang to.
So this is the moment of truth. Tingnan natin kung mapapagupitan natin tong mga batang to. Iiyak yan sila kapag magpapa-haircut. So good luck to us.
Dito na nga agad kami pumunta sa may Cuts for Tots. Pagpasok pa nga lang namin, nagpapalabas na agad yung mga pamangkin ko. Apat na nga agad yung waiting kaya lumabas muna kami para libangin sila. Nagpunta nga kami dito sa Toy Kingdom kasi parang may tinuturo si Sid na laruan. Wrong move pala kasi eto yung pinapabili. As much as possible, ayaw pa nga naming masira yung mga mood nila kasi magpapagupit sila. Kaya bumalik na lang kami dito sa loob ng salon. Maganda nga itong lugar nila dito, puro cars yung mga upuan. Marami ding mga toys na pwedeng magamit ng mga bata habang naghihintay sila. May mga screen din sa harap ng salamin para pwedeng manood yung mga bata habang ginugupitan sila. Waiting pa nga kami kaya ayan, nilibang ko muna yung mga bata. Binigyan ko muna ng mga toys si Sid at isinakay ko siya dito sa car. Nung una ay libang na libang naman talaga siya sa paglalaro. Habang itong si Agi ay todo simangot. Meron din dito ang pwedeng pagpilian ng mga gupit na gusto mo para sa anak mo. Medyo matagal nga kami naghintay at naiinip na si Sid kaya ayan, gusto na niya mag-milk. Pinauna na nga namin si Agi pagupitan para makita ni Baby Sid na magpapagupit yung kuya niya. Yes po, lalaki po itong pamangkin ko na madalas niyong makita sa vlogs ko. Mukha nga lang po siyang babae kasi mahaba yung buhok niya. Simula nga nung maliit siya, napakahirap pagupitan ito kasi umiiyak. Pero this time, very behave ang baby Agi ni tita. Ayan nga, at pwede pa kayong mag-request kung anong gustong panoorin ng anak niyo. Very good nga si Agi kasi behave siya at hindi na siya umiyak. Eto namang si Sid, mukhang nakakaramdam na siya, nakasunod na siya, kaya niyayaya na niya ako palabas. Nilibang-libang ko nga muna siya sa mga laruan. Si Agi naman, eto malapit na siyang matapos gupitan. Natatawa nga lang ako sa itsura niya kasi parang hindi siya natutuwa. At eto na nga tayo sa exciting na part.
Sarap din kumain ng french fries pag bago nasa Oreo, hindi na hindi na.
Kita ni Papa, nagka-cry na si Kuya Hine.
Tinoyo na nga ng husto itong si Baby Sid at umiyak na siya ng umiyak. Pero okay lang yan, sanay naman sila dito sa mga batang umiiyak. Eto nga pala yung price list nila. Meron din silang pa-membership para meron kang 10% discount. After nga magpagupit, ang promise namin sa kanila ay kakain sila ng french fries. Sa Jollibee nga sana kami pupunta kaso pagdating doon napakaraming tao kasi alas 12 na yan ng tanghali. Kaya dito na lang kami sa Wendy's pumunta. Sabi ko nga kay Sisi, magbe-burger na lang ako. Habang na-order si Sisi, ay umupo na nga kami nitong mga bata. Mukhang nagugutom na nga rin sila kasi pinabuksan na nila sa akin yung Fudgee Bar na dala-dala namin. Mukhang gutom na gutom na nga si Sisi at ang sabi niya, rice daw ang gusto niya. Eto at naparami nga yung in-order niya. May tag-isang french fries yung mga bata. Sa amin naman ay rice na may chicken, chicken nuggets, may french fries. Tapos nag-order pa siya ng extra rice. Nag-order din siya ng favorite naming Frosty. So tara at samahan niyo muna kaming kumain. Kain po tayo.
Mabuho sa'yo. Ingat ka.
Nung nabusog nga si Baby Seed ay tumodo-todo na yung kulit niya. Pagkatapos nga namin kumain ay hinanap naman namin kung nasan yung Aqua Plus. Bibilihan nga kasi ni Sisi ng Aqua Plus yung mga anak niya. Nung makita namin kung nasan yung Aqua Plus, iniwan muna namin si Sisi dyan. Nagpatakbo-takbo na nga si Sid at ayaw pa niyang magpahawak. Kung saan-saan siya takbo ng takbo at hinahabol ko siya, kasama ko pa si Agi. Kapag pinipigilan ko siyang tumakbo ay nagwawala siya at naglulupasay. Hanggang sa napatid na nga yung strap ng bag ko, kakahabol sa kanya. Talaga namang napakahirap pumunta sa mall na may kasamang makulit na bata. Pagkatapos nga ay pumunta naman kami sa National Bookstore para bumili ng ilan pang mga kailangan ni Agi sa school. Tinotopak na nga talaga si Sid. Nung makita naman niya yung cart na dala-dala ko, yun naman ang napagdiskitahan niya. Gusto niya siya pa magtutulak at ayaw pa niyang magpahawak. Halos makabangga na nga siya ng ibang mga taong nasasalubong namin. Kapag pinipigilan ko naman siya ay nag-iiyak siya at naglulupasay. Tingnan niyo naman at kala mo kung sinong big boy na na nagtutulak ng cart dito sa National Bookstore. Nung may nakita nga siyang backpack, inilagay na niya dito sa cart niya. Nagagalit nga siya kapag tinatanggal ko sa cart. Kaya nga nung magbabayad na si Sisi, dinala ko muna sa labas si Sid para hindi niya makita na hindi namin kukunin tong bag na to. Order na rin kasi yung mama niya ng bag niya at parating na yun. Nung inilabas ko nga siya, ay umiyak na lang siya ng umiyak at nagwala. Pagkagaling sa National Bookstore, nagpunta muna kami sa food court. Nag-milk muna si Baby Seed. Eto nga, tingnan nyo kung anong nangyari sa strap ng bag ko. Nakatulog na nga rin si Baby Seed. Meron pa kaming mga kailangan bilhin kaya pupunta muna sana kami sa Shopwise. Kaso nga pagdating sa Shopwise, ang dami palang tao. Nahihirapan na rin kami ni Sisi at pagod na pagod na kami kaya sabi niya umuwi na lang muna kami. So yun lang muna for now. Bye! Thank you for watching!